Mag-aral ka nga na mabuti, ha?
Jowa, wag mo na nga siya ako sunduin mamaya. Baka mapahiya pa ako sa mga homies ko eh. Jowa, wag mo na ako susunduin ha.
Ano, ano?
Wag mo na ako susunduin. Wag mo ako susunduin ha.
Pumasok ka na. Oo, pumasok ka na.
Tandaan mo, wag mo ako susunduin.
Oo. Ano, wag sunduin? Sunduin kita. Asan yun? Uy! Time check, napakaaga pa. five thirty pa lang ata. Pero hatid natin sa school to si Y G. Uy, Y G!
Jowa, saan yung baon ko?
Ano?
Wag, tsaka wag mo na ako sunduin mamaya ha.
Ano, huwag mo na sunduin?
Wag mo na ako sunduin mamaya. Basta wag mo ako sunduin mamaya ha.
Ah, mas nakadurog ka pa. Papasok ng school ah.
Siyempre, tara.
O, ito baon mo, huy!
Andiyan na? Why?
Oy, oy.
Okay na to.
Ano sinasabi mo huwag sunduin? Ako magsusundo sa'yo mamaya.
Eh, huwag ka na magsundo sa akin mamaya, ya.
Oh, ang aga-aga ako gumising eh.
Uy, huwag mo na sunduin.
Oh, wait lang, hawakan mo to. Lalabas ko yung motor.
Sige.
Tutok mo sa akin.
Ang ganda talaga ng N MAX B one, no? Ang ganda.
Tara na.
Tara na.
Oy, ikaw nag-aaral ka ba na mabuti?
Opo, nag-aaral ako mabuti. Pag nagka, nasa quiz pa ako, lagi akong ano, ten.
Hoy, yung baon na binigay ko, sobre yan. Hanggang bukas na yan, ha.
Uy, ah! Kulang pa nga ako eh. Dapat si Quinty.
Bisa mo na, sumakay ka na. Kwento pa nalalaman. Ikaw, Y G, mag-aral ka nga na mabuti, ha?
Jowa, wag mo na nga siya ako sunduin mamaya. Baka mapahiya pa ako sa mga homies ko eh.
Ano?
Baka mapahiya ako sa mga homies ko, wag mo na ako sundin.
<laughs> Putang ina mo naman, homies, homies ka pa na. Tanggalin mo nga yung sombrero mo.
Oo.
Nakadurag ka na, nakasombrero ka pa.
Siyempre, maganda tong K Y T.
Alisin mo na yan, alisin mo na yung sombrero na yan.
Sige, sige.
Sige na, hindi kita susunduin mamaya. Ano oras ba uwian nyo?
Mga ano? Mga mamayang gabi.
Mamayang gabi, baka sipahin kita.
Kasi may food trip kami, may food trip kami.
Di ba alas dose lang?
Food trip yun.
Alas dose lang, di ba?
Hindi, may food trip kami, sabi daw ni teacher.
Food trip, manahimik ka. Food trip.
O na, sige na.
Ano?
Alas dose na, oh.
Oh, di ba?
Palamang na ako, ha.
O, tara na, tara na, tinda ito. O, dito na tayo. Dito na ba yun?
Lo. Basta mamaya, ha, Kuya Owa, huwag mo na susunduin, ha.
Ano, ano?
Huwag mo na susunduin.
Hindi ka man lang nagpasalamat, tinatid kita.
Kaya ko na maglakad.
Hindi ka man lang, hindi ka man lang magpasalamat, tinatid kita.
Mamaya na. Mamaya na.
O sige na, pumasok ka na.
Huwag mo ako sunduin, ha.
Oo, pumasok ka na.
Tandaan mo, huwag mo ako susunduin.
Oo nga, pumasok na.
Sige na.
Ano, wag sunduin? Sunduin kita. Jericho! Saan ka? Samahan mo nga ako. Sabi kasi ni Y G, wag daw siya sunduin. Eh, twelve na eh. Ayan oh. O, twelve na. Tara, sunduin natin siya. Abangan natin. Isa lang naman labasan ng gate nila doon, di ba? Wala na may ibang lalabasan yun, di ba?
Bakit tayo magpasundo?
Ayaw magpasundo.
Siguro hindi pa uuwi yun.
Tingnan natin. Ikaw mag-drive, ikaw mag-drive. Ikaw mag-drive. Eh, gagabihin pa nga daw. Lokong bata yun, no?
Ba, gagabihin. Half day lang yun gagabihin.
Ah, punta natin din sa school niya. Ang ina, hindi pwede. Pagka out, pagka galing mo sa school, rekta uwi. Sabay tulog. Ganun dapat. Diyan lang naman labasan nun, di ba? Sige, wait nga lang. Abang ko nga lang.
Ay, si Y G. Mukhang wala naman na.
Kanina pa kita hinanap ah.
Gago, nakasara na. Nakasara na eh. Si Y G. Saan yun? Saan yun? Uy! Tangina to. Uy!
Ay, kayo! Ba't nandito kayo?
Ano?
Andito kayo!
Ba't dito ka lumabas?
Eh ano eh, may daan dito eh!
Ano may daan?
May daan dito eh! Ba't nandito kayo?
Uy!
Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako sunduin eh!
Uy! Uy, ikaw! Ikaw, yung school mo, nandun! Ayan o, dyan labasan yan o. Ba't dito ka lumalabas ha? Sino pinupunta mo dyan?
May daan nga dyan eh!
Ik ikaw baka, baka nagkakating ka ha?
Papunta ang school namin! Hindi naman yan yun eh! Uy, hindi ko nga alam yun. Ano ba yung cutting na yun?
Ano ba yung cutting na hindi mo alam yun?
Hindi ko alam yun!
Kasaktong labasan nyo lang ha, ba't nandito ka agad sa may labas?
Bumili ako dyan oh! Kasi doon ako galing oh!
Ha? Kaya pala ayaw mo magpasundo ha? Hoy ikaw, tatanungin ko teacher mo kung pumasok ka ngayon ha.
Oh, ayoko lang talaga eh.
Pag nalaman kong hindi, yari ka sa akin.
Uy, kayo huwag mo na tanong!
Halika na, bumuwi ka na sa bahay.
Kailangan pa ba yun?
Kailangan talaga yun.
Hindi naman kailangan yun eh.
Sumakay ka na. Kailangan yun.
Hindi.